Hi guys! Good morning! So good morning sa inyo lahat. So anong oras pa lang at kakagising ko lang at nagutom ako bigla. So nagsaing na ako at nagluto. So gusto ko lang kayong batiin ng congrats. Congrats sa ating lahat dahil nasa-survive tayo sa exam ng 3 days BN2. Congrats sa ating lahat. Then sa November 6, balik ng ating klase. I think ang gagawin lang natin doon is correct response and mag-check ng mga exam. So, I think lahat naman tayo is meron ipagmamalaki na high score. Pero ako talaga, lagmak ako talaga sa ESP dahil. Alam niyo kung bakit? Naguguluhan ako dahil kasi parang lahat tama. Yung ESP is parang lahat tama. ESP at saka yung math lang yung kinakabahan talaga ako eh. Doon talaga ako parang mababa ako doon eh. So, ayun. Para sa ating lahat na nag-exam ng 3 days sa BN2, I love you sa inyong lahat and congrats, pataasan na lang tayo. Mwah!